Paano magka-account agad sa TikTok? So, yung gagawin lang natin ngayon ay add existing account. So, pindutin natin to. Hindi na tayo mag-fill up, diretso lang tayo. May kailangan yung Facebook nyo is nakalagin na dito sa Facebook apps, hindi Facebook Lite. So, punta tayo sa TikTok. So, continue with Facebook. Guys, kung mag-affiliate marketing kayo, ibahin nyo yung affiliate marketing TikTok at ibahin nyo din yung pang-personal na TikTok nyo. So, antayin lang natin, medyo loading. Hindi na ako nag-fill up, fill up pa sa pag-create sa account sa TikTok. Diniretso ko lang sa Facebook. Facebook account. Kaya make sure lang guys na nakalagin yung Facebook account nyo sa Facebook apps para diretso-diretso na. Automatic na maka-create na tayo agad ng Facebook, uh, TikTok account. So, yung gagawin na TikTok is request requesting access to your name and profile pictures, email address, age, and et cetera. So, edit access. Pagpipilian lang yan guys kung i-edit ba natin o hindi. Pero yung gagawin ko hindi na. Continue as cat. I-continue ko lang to as cat. Medyo loading. So, pilin, pindutin ko yung continue as cat. Sana automatic na to makagawa ng TikTok. Antayin lang muna natin, medyo loading pa siya. Anong nangyari? Siguro tapos na yun. Back, try natin back. Try natin ibalik. Ang tamis ng pag-ibig, char. So, ayan na. Kat, Kadisal, Catamco, your account login. So, andito daw. Nakalagin daw si Kat, Kadisal, Catamco. So, it, ah, ginamit ko pala to siya noon, guys. Um, opens to. Medyo bulol talaga tayo. Teka lang. Back natin. Ay, para saan nga yun? So, ayun lang guys. Sana may matutunan kayo sa video na ginawa ko. Ganun lang kadali i-login, makagawa ng TikTok account gamit, gamit yung Facebook natin. So, ganunin nyo lang, no, para hindi na kayo mag-fill up, fill up pa dito, mag-sign in, sign in. So, ayun lang.
Sana makatulong tong video na ginawa ko kung paano mag magka-account sa TikTok na hindi na mag-sign up. Hindi na mag, ano, mag-fill up, fill up pa sa mga kailangang fill upan. So, yun. Ganunin nyo lang, ilagin nyo. Ang pinakapalatandaan nyo talaga ay dapat yung Facebook nyo ay nakalagin, Facebook account nyo ay nakalagin na sa Facebook apps. Tapos, para hindi na kayo mag, mag-fill up pa, piliin nyo yung Facebook. Yun yung gamitin nyo sa pag-login. So, automatic na siya ma-direct dito sa login. So, ayun. Pindutin nyo lang yun para madiretso kayo dito at makapag-start na kayo mag-scroll-scroll dyan. Ganyan. Teka, baka ma-C P R tayo. So, ayun lang. Ganon, ganunin nyo lang, no? So, sana makatulong tong video na ginawa ko ngayon. Maraming salamat. Kung may gusto kayong ipagawang tutorial videos, i-comment nyo lang sa baba para maano natin, mapag-aralan at magawa ng video. Para ma makatulong pa tayo sa ibang hindi pa nakakaalam. Let's help each other, guys. Maraming salamat sa pag sa mga support at sa panonood nyo. So, ayun lang. Thank you.